Oy, good day mga KaMots. Welcome back to our YouTube channel. We are back here at the Bristol Motorcycle ten Up Caloocan mga KaMots. We are down to the last two under Zontes series mga KaMots from Bristol. So dito na nga tayo mga KaMots dito sa adventure bike na ito na seven hundred c c engine displacement na under Zontes din na nilabas ni Bristol dito sa Pilipinas. So alamin naman natin mga KaMots kung ano naman ang meron sa isang ito, Zontes seven hundred F. So huwag na natin patagalin pa mga KaMots, simulan na natin. The all new Bristol Zontes seven hundred F. Wow! Bukod dun sa mga nauna nating uh, na-review na Zontes, so lahat yun tipo four hundred c c mga KaMots, no? Maliban lang sa isang ito. Ito kasi mga KaMots is adventure bike type na motor, and then malaki-laki uh, ng bahagya yung uh, engine displacement niya. So this is a seven hundred c c engine displacement. Ang tawag sa kanya is uh, Zontes seven hundred F. Ayan, so letter F na siya mga KaMots, no? So pagdating sa looks and appearance mga KaMots, masasabi natin na talagang kakaiba rin ang design ng isang ito, no? So para siyang robot kung titignan mga KaMots. Kung pagdating pa lang sa pinaka headlight niya, ayan, no? So I think hindi pa ito yung pinaka headlight niya eh, I guess. Ayan, parang D R L or daytime running light pa lang to mga KaMots, no? Ayan, so ito pala yung pinaka turn signals niya mga KaMots, nasa gilid. Nakakonekta dun sa may parang uh, lever shield or lever guard. So wala siya dito sa mismong uh, uh, unahan niya, no? I think lahat to para sa headlight na, I guess, mga KaMots, na. Ayan, so napakaganda ng uh, buga ng turn. Dito pa lang, oh, sa daytime running light niya. Napakaangas na. No wonder kung bakit ang mahal-mahal ng isang ito mga KaMots. So mamaya i magugulat kayo sa presyo nito. So as we go down here mga KaMots, kagaya nun sa four hundred G na A D B style, so meron din siyang built-in na auxiliary light. Ayan, ang ganda oh. Ang ganda ng uh, auxiliary light niya. Uh, parekta, uh, pa-oval shape. Hindi siya yung bilog na bilog. Ayan, so I, I guess mal malakas din ang buga nito. As you can see mga KaMots, meron din siyang built-in crash guard. Wow! Kagaya dun sa four hundred G na adventure bike, uh, A D B style na bike ni Zontes. Ayan, so hindi mo lang mahalata kasi color black din itong uh, crash guard niya. So parang tumerno dun sa kabuuang kulay ng uh, motor na ito, no? Ayan, so meron siyang built-in crash guard, of course. Added protection sa motor na to kasi napakamahal nga nito. So pagdating naman sa mga decals niya mga KaMots, eh wala rin naman ganun kaarte-arte itong uh, Zontes seven hundred F. Ayan, so what we have here is a Zontes, and then nakalagay dyan is Super Adventure. Ayan, so and then nakalagay dito is uh, Gray na decals. Ayan, L three Advent Adventure. Ayan, L three Adventure. So hanggang doon. So napakaganda at napakalaki ng motor na to mga kamos. Expect nyo na kapag ka nakita nyo to sa personal, eh, talaga mamamangha talaga kayo sa sobrang laki niya. Ayan, so mayroon pa siyang additional na bracket to mga kamos para sa saddle bag. Kung gusto niyo siyang lagyan ng another uh, compartment, ayan. So meron tayo ditong uh, built-in or uh, kasama na na bracket para sa saddle bag or uh, top box pa na pwede nyo ilagay dito sa gilid. Ayan, so kakayanin yan ng uh, motor na to kasi seven hundred c c to. So talagang malakas-lakas ang isang to mga kamos, no? Coming from Bristol. Isa pang napansin ko dito mga kamos, yung telescope, yung front suspension niya sa uh, unahan. So naka-inverted siya, naka, naka-oversized na rin. Ayan, so ang taba ng ano nyo na front suspension niya sa unahan. Ayan, naka-oversized tapos naka-inverted. And then kagandahan pa dito mga kamos, naka-twin uh, disc brake na siya sa unahan. So naka-disc brake siya dalawa, left and right. And then J one din yung ginamit na caliper. Uh, bali four pot, so bali eight pot magkabila mga kamos, no? eight pot caliper na yung uh, disc brake niya. So napakalaki ng diameter ng ano nyo, ng rotor disc niya. And then isa pa sa nagpaangas dito mga kamos, yung front fender niya. Ayan, so meron tayong uh, air vents dito na uh, parang butas. And then two-tone color combination, matte black tsaka gloss black. Yung pala sa gulong niya, ayan, so masasabi mo talagang pang-adventure talaga. Pagdating naman sa taillight niya, kakaiba rin ang design ng isang ito mga kamos. No? Bawat Zontes series talaga mga kamos, eh, may kakaibang uh, signature ng uh, taillight. So dito naman sa seven hundred F, ayan, so napakaangas din, no? Parang street light. Ano. And then meron pa siya dito sa may tail tidy. Ayan, so bali dalawa. So bago ko nga pala makalimutan mga kamos, itong si Zontes seven hundred F, eh meron din palang built-in na camera. Ayan, so harap at likod din yan mga kamos, kagaya doon sa ibang mga Zontes na una na review natin. So meron din siyang built-in camera. So hindi mo na kailangan magkabit pa or mag-install pa ng mga aftermarket na camera dyan. Pagdating sa turn signals, ayan, so nakahiwalay nga lang siya and then medyo manipis lang din. So iiwasan nyo nga lang siyang mabali. So pagdating naman sa chain and sprocket niya, so masasabi ko rin talaga na hindi tinipid or talagang mamahalin talaga ang uh, mga pyesa nito. Pagdating pa lang dito sa chain and sprocket niya mga kamots, pinaka sa, dito sa pinaka main sprocket, eh talagang heavy duty na yung ginamit ni Bristol para sa seven hundred F. And then kung mapapansin nyo, yung uh, kadena niya, ayan, so makapal-kapal din ang ginamit. And then hindi rin basta-basta yung swing arm niya, oh. So meron siyang design. Ayan, kung titignan nyo ganyan siya, pero napaka-solid nito.
Alloy type yung ginamit mga kamots na swing arm. So matibay-tibay din. Ayan. So malapad siya, no? I think mga nasa five inch ang lapad niya itong swing arm niya. Ayan. So meron siyang built-in na chain guard, of course. Ganda. Plastic uh, texture. And then meron din siya sa ilalim. Ayan. So meron din siyang chain guide na kasama. Ayan. So rubber type din. Para iwas sa uh, kiskisan ng uh, kadena to swing arm. Hindi mo mapapansin na tambucho pala to kasi napakahaba nung ano nyo, cover niya. So simula rito, ayan, so hanggang dito, aakyat yan. So color black yung pinaka heat guard niya mga kamots. And then uh, as usual, stainless din yung tambucho niya. Pero ang kaibahan nito mga kamots, tatlo yung tip niya. Ayan, kung mapapansin nyo, tatlo yung tip niya. Yung butas ng tambucho niya. Isa, dalawa, tatlo. So, I wonder kung gaano nga tunog nito. So, mamaya i-start natin to mga kamots. Dako na kagad tayo sa sukat ng gulong nitong uh, Bristol Zontes seven hundred F. Sa unahan mga kamots, ito ay gumagamit ng one hundred twenty by seventy by R nineteen. Ayan, so R nineteen. So, naka-rayo siya na nineteen inches. Of course mga kamots, no? And then, um, tubeless tire na rin po itong uh, motor na ito, harap at likod. So may added protection pa pala siya rito, or uh, ito yung pinaka parang belly pan niya mga kamos, no? So steel type po yan. So para maiwasan yung uh, damage sa ilalim ng makina natin kung sakaling dadaan sa mga rough road, maiwasan uh, tamaan ng bato yung uh, loob ng makina natin. So good thing na nilagyan niya ni Bristol. Ayan, so para added protection na rin. So steel type po yan. Matibay-tibay mga kamots, no? And then pagdating sa radiator niya, so meron tayong dalawang radiator dito, isang uh, malaki, isang maliit. Pagdating naman sa likuran, sukat ng gulong nitong uh, Zontes seven hundred F mga kamots, one hundred seventy by sixty by seventeen. Ayan, so kung mapapansin natin, medyo maliit ng kaunti yung sa likuran niya. Pero makapal naman yung sa ano niya, sa likuran niya na gulong. Ayan, malaki. Pagdating sa likuran mga kamots, naka-single uh, disc brake nga lang pala to. Sa unahan lang yung double disc brake. Dito sa likuran, eh, naka-single disc brake lang siya. Pero uh, malaki rin mga kamos, no? So dako na tayo sa upper part mga kamos nitong uh, Bristol Zontes four, uh, seven hundred F. So simulan natin dito sa part na to. So as you can see, hindi nyo na kailangan magkabit pa ng mga after, aftermarket na bracket. Pag binili nyo itong Zontes seven hundred F, eh talaga namang meron na siyang kasamang uh, top box bracket na heavy duty. Ayan, so alloy type yan mga kamos, no? Bakal. So hindi siya basta-basta masisira. Ayan. And then dedicated talaga siya for Zontes. Ayan, so may nakalagay dyan Zontes. So top box ready na yan mga kamos. So alloy man yan or kung ano man mabibigat na top box ang bilhin nyo, kayang-kaya yan ng Zontes seven hundred F.
Ayan. <clears throat> So pagdating sa upuan niya, ayan, so may separation din from uh, passenger to driver. Kasi medyo mataas ng kaunti dito sa passenger. Ayan. And then pagdating sa driver, medyo bumaba na. Ayan, so talagang may separation siya. <clears throat> Nakalagay lang din dyan Zontes. And then napaka-premium ng ano nyo, seat cover nyo. Parang matte ang design, magaspang. So masasabi natin na talaga napakalaki ng tangke nitong uh, isang to mga kamots, no? Kasi seven hundred c c ba naman eh. Eh, expect natin na talagang malaki ang tangke niyan mga kamots. So pagdating naman sa fuel tank capacity ng Zontes seven hundred F mga kamots, eh, meron itong fuel tank capacity na twenty-two liters. So ganun kalaki yung fuel tank capacity niya, twenty-two liters. And then sa mga nagtatanong nga pala kung ano nga pala yung mga uh, fuel consumption ng mga nauna nating uh, nireview na Zontes series, hindi ko masasagot yan mga kamots kasi wala pa naman tayong uh, actual na fuel consumption yan kahit di si Bristol hindi rin makapagbigay. So dito naman tayo sa uh, front view niya. So simulan natin dito mga kamots sa windshield niya na napaka haba, napakataas. Ayan. So adjustable din po yan mga kamots. Pwede niyo siyang i-adjust automatically. Pipindutin lang kayong button dyan. Ito yun mga kamots, no? And then pagdating sa instrument panel niya, so naka full T F T display na rin to, kagaya na sa ibang mga Zontes na nauna na review natin. So I think pare-parehas lang din sila ng style ng uh, screen screenplay, no mga kamots, no? So lahat nandito na, R P M gauge, speedometer, odometer, fuel gauge, uh, A B S indicator, of course nandyan, and then uh, fuel or engine oil indicator. Kailangan mo na ba mag-change oil? P S I ng gulong, so yan, mamamonitor mo na rin dyan. Built-in clock, so lahat nandyan na mga kamots. Ayan, so lahat ng information na gusto natin malaman sa motor na to. Sa baba ng uh, instrument panel niya, ayan, so nandito yung pinaka-power socket niya. So naka-U S B ready na rin to, and then Type C. Ayan, so hindi ko lang mapapakita sa inyo na malapitan. Ayan. So yan po yung pinaka-power socket niya mga kamots. Isa pa sa mga nag, nagpa-unique dito sa adventure bike na to mga kamots, yung itsura itong uh, ano niya, oh, unahan niya. So meron siyang butas dito. So iwasan nyo na nga lang talaga maglagay na kung ano-ano rito mga kamots na pwedeng uh, malaglag kung sakali nasa biyahe kasi merong uh, butas dyan. Ayan, magkabila. So pagdating sa mga buttons and switches, of course meron tayo dito mga napakaraming button mga kamots, no? Kasi nga automatic itong motor na to, talagang lahat nandito na. I, dito mo ipa-function sa mga buttons niya. Ultimo yung windshield, eh dito mo na rin ipa-function mga kamots. So dito sa left side, what we have here is a uh, high beam, low beam. Ayan, and then uh, dito sa nandito na rin yung ano niya mga kamos, yung passing light. Ayan, <clears throat> built-in passing light. And then uh, T C S activation uh, button. Ayan, so seat opener, meron siyang built-in hazard. Ayan, so pakita ko lang ulit sa inyo yung hazard light niya.
Ayan, so napakaganda ng buga ng hazard light niya. And then napakaganda ng positioning ng hazard light niya, no? So nasa manibela mismo. Pagdating sa likuran, ayan, so ganun din, napakaliwanag din ng buga. Ganda. Then turn signal switch, left and right, then busina. Yun, lakas din ng busina niya mga kamots, oh. Maririnig nyo. Sa right side, nandito yung uh, starter niya, yung kulay pulang uh, switch na yan. And then sa baba niyan, yung mode para sa T F T display. And then yung ignition na uh, button niya. So keyless nga pala itong motor na to, kagaya lang din sa mga una-unang Zontes na na-review natin. Ayan, so uh, meron lang dito is uh, ignition button mga kamots, no? So laki ng ano yung sub tank niya, yung uh, fluid cap. So naka diamond handle grip tayo dito na napakasarap hawakan para tayong minamasahe dito. And then uh, yung lever, lever brakes, ayan, so meron tayong uh, adjustable, fully adjustable lever brakes dito, kagaya lang din sa ibang mga Zontes. Ayan, so meron silang uh, fully adjustable lever brakes dito na pwede mong i-adjust depende sa preference ng ano mo, kamay mo. Uh, lever guard na nagmimistulang ano na rin na turn signal. So nakakonekta siya dito sa handle grip and then hanggang dun sa manibela. Yan po yung uh, looks and appearance mga kamot nitong uh, pinakabago Bristol Zontes seven hundred F. Pinakabagong adventure bike coming from Bristol. So alamin naman natin kung ano pang mga other features and engine specs meron ng isang ito.
The all-new Zontes seven hundred F coming from Bristol has a six hundred ninety-nine cubic centimeter engine displacement, four-stroke, naka-inline three-cylinder, naka-dual overhead cam at naka twelve valves. Meron itong taglay na max power na seventy-one point five kilowatts at ten thousand R P M habang ang kanyang max torque ay seventy-six newton meter at seven thousand five hundred R P M. Pagdating sa kanyang fuel system, ito po ay naka-fuel injected habang ang kanyang cooling system, ito naman ay naka-liquid cooled din. Pagdating naman sa kanyang starting system, meron lang itong ignition switch starter. When it comes sa kanyang driving system, equipped ito ng heavy duty chain drive na talaga naman bagay na bagay sa laki at lakas ng motor na ito. Pagdating naman sa kanyang transmission system, meron po itong six-speed constant mesh na naka-manual clutch. Sa kanyang suspension naman sa harapan, equip ito ng oversized inverted fork, habang sa likuran naman ito ay gumagamit ng centered monoshock. When it comes naman sa kanyang braking system, sa harapan equip ito ng dual or double floating disc, habang sa likuran naman niya equip lang ito ng single hydraulic disc. At gaya rin sa ibang mga Zontes na unang nireview natin, ay equip din itong seven hundred F ng dual channel A B S na talaga naman bagay na bagay dahil sa bigat at lakas ng motor na ito. Ayon pa kay Bristol Motorcycle Philippines, equipped na rin ito ng T C S or Traction Control System na talaga namang mapapakinabangan natin sa malulubak na daan dito sa bansa. Para naman sa kanyang dimensions, meron itong overall length na two thousand three hundred five millimeter, overall width na nine hundred forty millimeter at overall height na one thousand three hundred ninety-five millimeter. At meron naman itong seat height na eight hundred thirty-five millimeter habang ang kanyang ground clearance ay two hundred five millimeter.
At ang kabuuang bigat naman ng motor nito mga KaMots ay two hundred twenty-eight kilograms. At yan na ang engine specs at iba pang features nitong pinakabagong Bristol Zontes seven hundred F. Kaya naman alamin na natin kung magkano ang presyo nito, cash basis at installment basis dito sa Bristol Motorcycle Caloocan ten Ab.
Alright, so dako na tayo sa cash basis and installment basis nitong pinakabagong Bristol Zontes seven hundred F, ang dambuhalang adventure bike coming from Bristol Motorcycle mga KaMots. So pagdating sa cash price nito mga KaMots, meron tong S R P price na five hundred eighteen thousand eight hundred pesos. So kalahating milyon ang presyo niya mga KaMots. Pero kung ikaw yung tipo na maangat-angat sa buhay mga KaMots, eh, may re-recommend ko tong isang to mga KaMots, no, coming from Bristol. And then, uh, kapag kinuha nyo to cash basis mga KaMots, asahan natin na meron tayong introductory price or discounted price na makukuha coming from Bristol. Para dito sa Bristol Zontes seven hundred F, makukuha nyo na lang to mga KaMots ng uh, four hundred eighty-eight thousand eight hundred pesos. So, ganun kalaki yung discount niya mga KaMots. So, from uh, five hundred eighteen thousand eight hundred pesos, so makukuha nyo na lang to on the spot pagka binili ito ng cash basis na four hundred eighty-eight thousand eight hundred pesos. Take note lang mga KaMots na hindi pa kasama doon yung L T O registration, no? So magdadagdag lang kayo ng uh, seven thousand five hundred para sa L T O registration. Available na rin to mga KaMots for uh, installment basis, sabi ni Bristol Motorcycle. So magda-down nga lang kayo dito na one hundred fifty-five thousand one hundred seventy-four pesos. So all in na raw po yun mga KaMots dun sa itong one hundred fifty-five thousand one hundred seventy-four pesos, kasama na din yung L T O registration, insurance, and then yung shuttle na tinatawag mga KaMots, no? So lahat magkakasama na doon sa one hundred fifty-five thousand one hundred seventy-four pesos. Pagdating naman sa monthly amortization mga KaMots, meron tayong isa, dalawa, tatlong taon na monthly amortization para sa Bristol Zontes seven hundred F. So pagdating sa twelve months mga KaMots, ang monthly amortization natin dito is thirty thousand four hundred thirty-seven pesos, and then twelve to four months or two years, twenty-four thousand five hundred fifty-seven pesos po ang ating monthly amortization. And then pagdating sa thirty-six months or three years, eighteen thousand seven hundred ninety-three pesos po ang ating monthly amortization para sa Bristol Zontes seven hundred F, ang dambuhalang adventure bike coming from Bristol. Yan po yung cash basis mga KaMots and installment basis ng pinakabagong Bristol Zontes seven hundred F coming from Bristol Motorcycle. So sa mga gustong kumuha nito, mag-inquire pa ng iba pang mga motor dito and then iba pang Zontes series na nauna natin na-review. So meron pa sila mga stocks dito. Puntahan nyo na lang mga KaMots, ito yung pinaka-address nila. And then uh, sa mga malalayo pa, mag-message na lang kayo sa Facebook page nila mga KaMots para in case na gusto nyo uh, magtanong ng mga motorsiklo dito kung malayo pa kayo, at least hindi naman masayang ang punta nyo kung sakaling wala pa yung mga unit na uh, gusto nyo coming from Bristol. Ayan, so bago ko tapusin itong vlog na to mga KaMots, gusto ko magpasalamat ulit kay Sir Eugene, kay Sir Jay at kay Kay Sir Adrian na lagi nag-a-assist sa atin mga KaMots upang mag-review ng mga motorsiklo dito. And then, pakipollow nyo na rin pala ang ating Facebook page mga KaMots, and then keep on subscribing sa ating YouTube channel para sa mga more motorcycle reviews na ilalabas natin sa ating channel. So stay safe, ride safe always.